Ang kapalit ng kapangyarihan, ang pagbagsak ni Gon. Isang desisyong nabuo sa sakit, isang kapangyarihang ipinanganak sa kawalan, at isang batang handang isuko ang lahat, para sa kaibigan. Recap ng matinding eksena, kung saan nalaman ni Gon ang katotohanang hindi na maibabalik si Kite. Dito, makikita ang pagputok ng emosyon, desperasyon, at sakripisyo, na nagtulak kay Gon na gamitin ang kapangyarihang lampas sa limitasyon ng isang tao, isang sandaling tumatak sa kasaysayan ng anime, madilim, mabigat, at hindi malilimutan. Matapos pagbigyan ni Gon ang hiling na iyon, dumating ang sandaling kailangan niyang marinig ang masakit na katotohanan. Patay na si Kite, at wala nang paraan para maibalik ang dating anyo nito. Ipinahayag ng kalaban na kailangan niyang wakasan si Gon para sa kapakanan ng kanilang hari. Isang utos na hindi niya pagdududahan, hinarap ni Gon ang mapait na realidad. Habang pilit niyang hinihingi na pagalingin si Kite, tinawag siyang sinungaling, at nang tanungin niya kung ano ang nangyayari sa katawan ni Kite, wala na siyang natanggap na sagot, na makapagpapakalma sa kanya. Doon na niya naramdaman ang bigat ng sitwasyon, kung ito man ang dulo, handa siyang ibigay ang lahat, sa galit, pighati, at desperasyon, ginamit niya ang buong lakas, na hanggang noon ay nakatago, isang kapangyarihang halos umabot sa antas ng hari ng mga langgam. Sa sandaling iyon, determinado siyang tapusin ang laban, ngunit sa gitna ng pagwasak, may mga tinig pa ring sumisingit, mga paalala, sigaw, at babala. Yan ang pinto, huwag dito, sumunod ka sa akin. Sa kabila ng kaguluhan, tuloy pa rin ang laban. At habang lumalalim ang misteryo, tanong ng lahat, sino ang papayagan sa ganitong kapangyarihan? At anong sakripisyo ang ibinayad para maabot ito? Sa huli, kahit bugbog at pagod, tanging masasabi ni Gon ay, "Ayos lang ako."